Hi guys, out na ako ngayon. Mag-out na tayo. Suklay muna tayo.
واستحالة ما ادري الليل دحين احنا نقول لي ليل
Magsusuklay tayo.
طيب الفاتورة الضريبية ناخذها ولا عادي ناخذ سند وخلاص؟
لا لا، سند. هذا رفع مع
سند 350 ريال.
ايش اللي صار؟
اللي حطيح اذا طاحت يموت احد ولا شيء مشكلة.
Bit-bitin.
خلاص هذه الاشياء.
لا، سند سند خلاص.
سند يلا سند، حتى لو في كاش عند عبد الله يدفع.
At ang payong, huwag kalimutan. Tinitingnan ako ng mga tao. Bahala sila dyan. Ayan.
استلمت الملاحظات اللي ابغاها.
Yung mata oh. Charang! Ayan.
يخلص.
Bahala sila dyan. <laughs> Uwi na ako. Ayun. Ayun pa yung mata nakatingin. Uwi na ako. Moroccan dress daw itong suot, yung sinuot ko. Moroccan dress. Style ng Moroccan dress. Ganyan. Hindi ko alam. Basta sinuot ko lang. Mahaba ang manggas. Para hindi ako mahirapan maglinis. Ganyan. Out na. Uwi na. Uwi na. Uwi na. Ingat sila sa akin. <laughs> Ingat. Nandito ako sa parking area sa likod. Samahan niyo akong umuwi at maglakad ulit. Kanina umaga, di ba, naglakad ako papasok. Ngayon, maglalakad ulit ako pauwi. Ayan. Ayan sila, oh, mga doon. Yun yung mga yan, yung mga nakaitim, mga Pilipino yun. Mga Pilipino. Tinawag ako nila kanina. Akala nila may kausap ako. Sabi ko, wala akong kausap. Yan. Pag umaga, makikita nyo, ganyan din ang nilalakad ko. Ganito din gabi, di ba? Nakasama ulit kayo. <laughs> Nakita ko daw siya.
Hello, I am her friend.
<laughs> Yala, bye. <laughs> Pag bumibili ako ng parata, guys, nakikita ko yan siya. Ayun siya, oh. Ayun siya, pauwi na siya. Pag bumibili ako ng parata, nakikita ko yan siya palagi.
Wag lang natin bigyan ng yung mga ano, depende yun sa pagdala kung paano mo sila i-approach, kausapin, ganyan. Ganyan lang. Para hindi ka nila sabihin ganyan, ganyan. Araw-araw kaya nakikita kung hindi sa paratahan, sa bakala. Yan siya. Dito siya dumaan na area. Papuntang highway. Shortcut dyan, highway na yan. Yan oh. Highway na yan dun eh. Ayan oh. Dito kasi kami sa likod. Sa likod ito yan. Doon yung highway na yan. Highway na yun doon. <laughs> Daan tayo ulit dito. O, diba? Sabi ko sa inyo kung ano yung nakikita nyo sa umaga na video ko, ganon din sa gabi na mga video. Ganon din. Walang pagbabago. Ito ginagawa rin nila to eh. Diba? Tayo, bismillah, bismillah. La, la, la. <laughs> Ayan siya oh. Ayan. Diyan ako galing na area na yan. Yan. Yan oh. Diba? Ayan. Maganda siya dyan pag gabi oh, maliwanag. Makikita mo yung ilaw. Maliwanag ang buhay. Diba? Oh, ang ganda. Bismillah. Takbo! Bismillah, bismillah. Siya, oh. Pag umaga yan, hindi, walang ilaw. Siyempre, maliwanag kasi umaga, walang ilaw. Pero ngayon, gabi na, pinailaw nila yan. Eh. Yung part na yan na madilim, diyan ako takot dumaan eh. Kaya pinipili ko yung may liwanag ng konti. Tapos minsan, kinukuha ko yung cellphone ko para may ilaw. Kasi madilim dyan, oh. Parking. Yan. Tapos ako lang mag-isa naglalakad pag babae. Ang karamihan naglalakad, mga lalaki. Dito ako na part na hindi ko gusto. Yan dyan. Yung part na yan dyan.
Yan. Oh, pauwi na si Inday. Alhamdulillah. 5 minutes na lang, makarating na ako sa bahay. 5 minutes. O, diba? Yung puno ng malunggay. Sa likod ako dumadaan. Pero nakakatakot din dumaan sa likod. Kasi mga ibang lahi yung mga dumadaan. Swertihan mo na lang na makakita ka ng Pinoy na naglalakad, babae at lalaki. Pero bihira lang talaga. Karamihan mga ibang mga lahi. Pagoda yarn. Bismillah. Yan. Pauwi na si Inday. Bitbit ko yung payong ko. Habang buhay kong bitbit ang payong ko. <laughs> Pagod na yan. Pagod na si Inday. Pagod na ako. Bismillah. Takbo! Kailangan tumakbo pa para hindi ka masagasaan. Bismillah. Ito na. 2 minutes na lang. Dito na tayo sa mga tindahan. Lapit na, isang minuto na lang. 1 minute na lang, makakarating ka na sa bahay, Iman Agnes. Ilang hakbang na lang, o, di ba? Huh. O, nakasama ulit kayo sa akin sa pag-uwi. At least nakita nyo. Para na rin kayo nag-exercise. <laughs> Ganyan ang buhay ko sa araw-araw. Walang pinagbago. Ganyan lang sa araw-araw, araw-araw, ganun lang. Naglalakad.
Nantok na ako. Andito na ako sa bahay. Bismillah. Dito na ako. Hawak ko na yung susi ko. Bukas na tayo ng ating mansion. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Andito na ako sa bahay, sa loob. Naglalaba yung isa. Pagod. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Subscribe my YouTube channel. Don't forget to like and subscribe. Dito na ako sa aking bahay, sa aking mansion. Ay, hubad tayo ng sapatos. Ito na, pasok na. Ayan na. Oh, mainit. Ang dali yung susi ko. Yung buhok ko parang wakwak. Paandarin natin yung aircon, mainit. Parang bumubuga ng dragon. Bismillah. Yun lang guys. Hubad muna ako. Yun lang. Pinakita ko lang. So don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Thank you sa pagtingin-tingin at pag-exercise sa <laughs> pagtingin nyo. Ano ba ang sinasabi ko? Pagod ako guys. Sige na. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.